Sana sa gabing madilim, ikaw ang bawat sana sa lahat ng hiling, sa hirap man o sa saya.
Mas lalo na nga nakaka-intense ang mga ganap sa Abot Kamay na Pangarap dahil tuluyan na ngang makikinig si Doc Carlos sa payo ni Doc Lyndon na sabihin kay Lyneth ang katotohanan. At dahil mahal na mahal ni Doc Carlos si Lyneth kaya aaminin na niya na anak niya si Zoey. At pinaalam naman ni Doc Carlos ito kay Zoey kaya sobrang takot ni Zoey dahil alam niyang magiging katapusan na ng pagiging tanyag niya. Sa kabilang banda naman wala nang ginawa itong si Moira kundi awayin si Doc R J dahil sinabihan niya ito na baka nga daw nag-celebrate dahil hindi pumayag si Lyneth na magpakasal kay Doc Carlos. Hinala kasi ni Moira na kaya hindi pumayag si Lyneth dahil may something na sila ni Robert, samantala kinukutuban na din si Lyneth na may tinatago nga daw itong si Doc Carlos, kaya naman pupuntahan niya ito sa office ni Doc Carlos upang humingi ng tawad sa nagawa niya. Ngunit sa di niya inaasahan dito sasabihin na ni Doc Carlos na anak niya si Zoey, kaya sobrang masasaktan si Lyneth at sobrang magagalit kay Doc Carlos, ngunit susuyuan din naman ito ni Doc Carlos, dahil nagawa lang daw niya iyon dahil sa pagmamahal niya kay Lyneth dahil takot siyang iwanan ni Lyneth sa oras na malaman ang katotohanan. Sa tingin niyo ba papayag na si Direk na sasabihin ni Doc Carlos ang katotohanan or mapipigilan na naman ito ni Zoey? Yan ang ating pakatunghayan sa mas kapanabik-nabik at mas gumagandang Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po sa panonood at sana masubscribe niyo din po ako. Maraming salamat po.